哎呦我的妈！
And so what's up? Welcome back to another video. So, filing ng candidacy ngayon sa barangay NSK election. Pero hindi ako sure kung tatakbo pa ako. Ako, sabi ko muna yung mga kasama ko kung susuportahan ako o sasamahan ako sa pag-file ng candidacy. Pero syempre, ito'y para sa mga <laughs> nararapat na kandidato lang. Try ko lang kung susuportahan nila ako. So, let's go guys. Teka, shoutout pala kay Alpha Q, kay Mami Singya Showler at sa aming DC Hot Stuff Production guys. Tara, gisingin natin mga kasama ko. And morning guys, kakatukin ko yung mga kasama ko dito. Kasi gusto kong tumakbo. Baka samahan nila ako mag-file ng candidacy. Tingnan ko kung sino lang gising. Yan. Tulog pa yung mga tao. Si Bol na lang gigising dito si Bol. Bol. Bol.
Yeah.
Sumama ko.
Saan punta?
Tatakbo ko.
Ha?
Tatakbo ko.
Tatakbo?
Oo.
Eh di tumakbo ka!
Puta, hindi. Basta tatakbo ko, samahan mo ko.
Eh,
Kailangan ko ng kasama.
wag mo na ako isali sa kalokohan mo, kuya. Tumakbo ka, bukas ang pinto.
Hindi. Kailangan ko may witness pag tatakbo ko kasi.
Tarantado ka ba?
<laughs>
Tumakbo ka lang, kailangan mo pa ng witness?
Seryoso nga ako kasi kailangan kong kailangan ko.
Seryoso din niya ako, kailangan mo tumakbo. Ba't ka pa magpapaalam sa akin? Hawak ko ba paa mo?
Mga barangay election ngayon.
Ha?
Barangay election. Gusto ko tumakbo.
Barangay election, tatakbo ka?
Oo.
No, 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 no.
Ulol! Gago puta.
Seryoso ko. Kailangan ako ng taong bayan.
Ah, kailangan na mangungurakot ka lang sa taong bayan. Eh,
Wala kang tiwala sa akin. Dapat nga ikaw ano may tiwala.
wala talaga.
Huwag na ako magtiwala sa iyo. Sus, tutulong.
Tutulong ako, tutulong ako.
Ganyan naman kayong mga politiko eh. Tutulong, tutulong. Tapos ano, pag nasa posisyon na kayo, manghihingi sa inyo ng mga tao ng tulong.
Hindi
Hahayaan nyo, binibingihan kayo.
kaya nga ikaw una ko inaano, hindi kita kakalimutan.
Ay, wag mo na ako idamay dyan sa kalukuhan mo na yan, kuya. Kung ako sa'yo, matulog ka na lang. Eleksyon, eleksyon ka pa.
Takbo-takbo na ako eh.
Takbo, takbo. Putulin mo paa mo para hindi ka tumakbo. Wag mo na lokohin yung mga tao, ha. Sus.
Tangina boy, tatakbo ko talaga.
Yung, ito, yung kailangan ng mga taong bayan, yung tapat yung puso nilang tumulong.
Ba't di ba ako tapat?
Ay, sus.
Wala ba ako naitulong sa bahay?
Oh, iba yung bahay sa taong bayan. Hindi yun madali yung responsibilidad sa taong bayan kaysa sa responsibilidad sa pamilya. Sus, Ginoo, tawag mo daw.
Ito naman to, parang hindi kaibigan, no? Ayaw ko samahan tumakbo.
Ay, pag tumakbo ka hanggat kaya mo. Ako, basta ako matulog lang ako dito.
Sige, salamat na lang, bol.
Anong salamat? Huwag kang tumakbo. Salamat ng putik. Huwag mo lokohin yung mga tao. Sus, akala mo ganun kadali yun?
Sige na nga, ayoko na nga.
Ha?
Susubukan ko lang tumakbo.
Huwag mo nang subukan. Pag sinubukan, ay, tsamba-tsamba.
Malay mo, makachamba.
Huwag ka maniwala sa mga tsamba-tsamba na yan. Dapat muna, pag mga ganyan, pag-isipan mo ng mabuti yan. Sa pag-isipan mo ng 10 taon bago ka tumakbo sa mga politiko. Akala mo, tahimik yung politiko. Sus, Ginoo dong, magulo ang politiko. Yus.
Hindi magulo yun. Nagpapagulo lang doon yung mga ano, yung mga...
Kaya nga, magiging magulo ang politiko kung tumakbo ka. Tarantado.
Ba't ako magiging dahilan ng magulo?
Ay, sus. Baka nga siguro may nag-aaway sa kanto eh. Eh, doon ka rin makikisali eh.
Hindi naman ako marites. Ako nga yung mamamagitan doon.
Ikaw mamamagitan, ikaw yung dyan sa gitna. Tapos sabihin mo, wala, wala, meron, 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 ganon. Sus! Naku, kuya, tigilin mo ako dyan. Matulog ka lang.
Iba naman yung sa sabong, iba naman yung sa tao, siyempre.
Ah, para pareho lang yon. Kung dapat, pag nasa posisyon ka na, alam mo kung paano mo patakbuhin ang nasa komunidad mo, sa community. Paano mo mapatahimik yung lugar nyo, paano ma-maintain ang cleanliness, kung paano matulungan yung mga nangailangan. Ganon!
Kaya ko yun, pautangin mo ko, kailangan ko ng puhunan.
Ay, dali mo pa talaga ako. Bahala ka sa buhay mo.
Alat, tinalikuran ako. Sige na nga, hindi na nga ako tatakbo.
Dapat lang! Sus!
Tulog na nga lang ako, tulog na ako.
Mas maganda!
So, what's up mga kalaplapan? Welcome back to my channel and of course, for today's vlog or ngayong video na to, ano, nako, nag-file ako ng candidacy pero hindi ako naaprubahan. Yan ang pag-uusapan natin, yung itong mga barangay election 2023. At syempre ito, kaibigan ko nakapag-file na, si Kagawad Eric Cruz. Shoutout sa iyo, Kagawad Eric. Si Kagawad Eric, nakasama ko to sa ano, sa mga Ang tawag sa feeding program natin, ano? Kagawad, ano? Feeding program yan, ano? So, nagpapakain kami ng breakfast. Siya yung sponsor nun. Kung nandiyan pa rin yan sa YouTube ko, mapapanood niyo pa rin yun.
Outreach program ng Council of Leaders.
Oo, yan. Nagpapakain kami sa mga less fortunate or sa mga depressed area. Dadala siya ng mga breakfast, sopas, pandesal. Mostly puro bata. At saka, actually lahat na rin napapakain eh, no?
Lahat na papakain namin.
So ngayon, pag-usapan natin, Kagawad, ang Barangay Election 2023. Ayan. Maraming ano nagbago sa COMELEC ngayon, ano? Yung kanilang rules and procedures ng postering. So nung nakaraang pre-campaign, nung nakaraang taon, ang dami nagtadtad sa kalsada ng mga tarpaulin. Ha? Naku, ay teka, nagtutuloy-tuloy tayo. Shoutout pala muna sa aking ano, boss manager sa vlog, Alpha Q, kay Mami Singya Shauler. Yan, ang aming DC Staff Production. Tuloy natin ang kwento. Buti na lang nagkaroon ng procedure ang COMELEC na tanggalin muna yung mga postering kasi meron sila tinatawag na campaign period sa October 19 onwards yan.
19. Up to 28.
28. So, nakinig naman lahat ng kandidato. So, malinis ang kalsada. Nawala lahat ng mga tarpaulin, poster, stickers, pinagtatanggal muna nila. Good job, kudos sa'yo, COMELEC. Yan, palakpakan natin ang COMELEC at na, ano yan, para fair sa lahat yan na kandidato, hindi walang lumalamang, walang lamangan. Antayin natin yung tamang campaign period, ano. So, yun ang kagandahan na narinig ko sa rules ng COMELEC ngayon or sa kanilang mga pa-seminar sa mga kandidato. Pwede tayo dito mag-park. Actually, nandito kami sa munisipyo ngayon. Yun nga. Papasyal lang kami sa COMELEC kasi may mga kailangan pang ayusin documents sa Kagawad. Pero nakapag-file na siya ng maayos. Yun. So, ano ba gawin? Yun lang.
Mga requirements, okay na po yung mga requirements ng COMELEC.
Okay na. Oo. Tsaka non-partisan to, no? Walang partiduhan to, no?
Oh, non-partisan Wala pong grupo.
So, doon may mga line-up sila. Pero non-partisan po ang barangay elections. So, karapatan yung bumoto. The good thing about ano, the good thing about COMELEC, this barangay election, wala pong PCOS machine, mano-mano, kamay-kamay. Hindi po kamayan na pagkain, kamayan na pagsulat.
Pagsulat.
So, wala tayong makita parking. Ikot-ikot. Di ba kasi may COMELEC meron. Ayan. So, yon. Ang naging case ko naman kung ba't di ako napag-file dahil doon sa road rage prank ko na kinasakutan ng viral video. Pero wala naman, dismiss naman yung mga kaso. So nakakatawa lang, dahil sa pagkakamali na iba yon, nadamay ako. <laughs> Ha, yun. Kaya maging ano tayo, maging maayos tayo sa pagbablog ngayon. So, ayan. Kasya ka ba dyan?
Kasya ba tayo dito? Hindi siguro.
Hindi, diyan, kasya ka dyan.
So, papark lang kami guys, ano? Dito na kami sa may munisipyo sa Comelec. So, yun. Ano pa ba? Magastos ang barangay election, ano?
Oo, lalo dito sa Barangay San Juan. Naku po, sa laki po ng Barangay San Juan.
Oo, hindi kasi pare-pareho yung barangay guys sa Manila kasi or sa ibang lugar.
Hindi po kaya talaga ng 10 days.
May mga zone-zone na barangay lang, so maliliit. So dito sa probinsya namin, sa Rizal, nalugar kami sa malalaking barangay dito.
Lalo dito Lalo dito sa Barangay San Juan.
Oo.
Sobrang napakalaki po ng aming ano, barangay. At yung voting population po namin, 56,000 po.
Ay, naku, ilan? 56,000 votes. O, di ba?
Mm.
So, bago ma-reach mo yung 56,000 votes in 10 days campaign, patay ka na.
Sobra po. Kaya po,
Hindi mo alam kung paano mo kukuha hanapin yung 56,000 na botante na yun. Pero anyway, maraming paraan. Poster, campaign ads, social media. Yan, ngayon number one talaga social media kaysa sa television, ano? Kasi ang tao pagkagising, Facebook agad.
oh,
So, ganon. So bababa lang kami, update namin kayo, lipat lang kami sa coffee shop.